Tinatatag niya langit, nandun ako.
Nang kanyang itatag ang langit, nandoon ako, nang siya'y maglagay ng balantok sa balat ng kalaliman. Nang kanyang pagtibayin ang langit sa itaas, nang maging matibay ang mga bukal ng kalaliman. Nang bigyan niya ang dagat ng kanyang hangganan upang huwag salangsangin ng tubig ang kanyang utos. Nang kanyang iayos ang mga patibayan ng lupa, nasa siping nga niya ako.
Oo, nasa siping siya eh. Sino ho ito ho? Nagsasalita na yan.
Akong karunungan ay tumatahan sa kabaitan.
Ang nagsasalita pala rito yung karunungan ng Diyos, yung wisdom of God.
Gayunman ay nangagsasalita kami ng karunungan sa mga may gulang, magaman hindi ng karunungan ng sanglibutang ito, o ng mga may kapangyarihan sa sanglibutang ito, kundi sinasalita namin ang karunungan ng Diyos sa hiwaga, yaong karunungan na itinalaga ng Diyos bago nilalang ang mga sanglibutan na hindi napagkilala ng sino mang pinuno sa sanglibutang ito, sapagkat kung nakilala sana nila, ay dising di ipinako sa krus ang Panginoon ng kaluwalhatian.
Sino ho yung karunungan? Pagkat kung nakilala sana nila, dising di ipinako sa krus ang Panginoon ng kaluwalhatian. Sino ba'y napako sa krus? Di ba si Kristo?
Sino po ba yung tunay na Diyos na ipinakikilala ng ating Panginoong Kristo at saan naroon yun?
Yon. Magandang tanong yon, kapatid na Michael.
Opo.
Naritong sagot sa Biblia sa Juan 17:1 at saka 3 ay ganito ang nakasulat. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. Pansinin natin, kapatid na Michael, ang nagsasalita rito ay ang ating Panginoong Kristo at siya'y tumingala Sa langit.
Hindi po yumuko at tinignan ng kanyang sarili.
Tama. Tumingala sa langit. Sino kausap niya? Hindi ang sarili niya, kundi yung Ama.
Opo.
Kaya sabi niya, Ama, dumating na ang oras.
Opo. At nung siya po ay nakatingala at ang salita niya iniya-address sa Ama, anong kanyang ipinahayag po patungkol sa Ama?
Oo. Ang sabi niya, ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. So mga kapatid, yung itinurong yun ni Kristo na ang sabi niya sa mga apostol, aking Diyos, inyong Diyos, itinuro na kamuna yan ng ating Panginoon Kristo sa kanila.
Opo. Opo.
Kaya nang makita niya si Kristo nang mabuhay na maguli, ano sabi niya?
Ang sabi po niya, Panginoon ko at Diyos ko.
Oo.
O.
Eh, ang sabi ni Kristo, yung aking Diyos, yun din ang inyong Diyos.
Opo. Diyos. Opo.
Yung aking Ama, yun din ang inyong Ama. Kaya ang pinagbabatayan natin sa pagtuturong ang Ama ang iisang tunay ni Diyos, sino po, kapatid na Michael?
Opo. Eh, yung pagtuturo mismo ng ating Panginoong Hesu Kristo.
Samantalang sila,
Ang pinagbatayan po nila, yung ipinahayag ni Apostol Tomas, yung mga salitang Panginoon ko at Diyos ko.
Biblia.
Hindi, di sa 17 ho ng Juan, 1 at saka 3.
Oo.
Ang sabi ho ay nagdarasal ang Panginoon sa Kristo.
Oo. Tumingala siya sa langit.
Tumingala siya sa langit.
Sa 17:1, no?
Oo.
At pagtingala niya sa langit, sinabi niya, Ama, luwalhatiin mo ang anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak.
At
Yun ang uno. Dos, gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan lahat ng ibinigay mo sa kanya. At tres, at ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay. Oh.
Nag-iisang Diyos.
Hindi nag-iisa, iisang. Makilala ka nila na iisang Diyos na tunay, di ba? Yun ang nakasulat. Yun ang nakasulat, sigurado ko ron.
Oo.
Oh, di ba? Oh, sabi niya, makilala ka nila na iisang Diyos na tunay. Eh tama naman yun, iisa lang naman talaga ama ron eh. Nakatingala nga siya sa langit eh. O di, tayong mga tao nasa lupa, nakilala natin doon sa langit, iisa talaga ang Diyos na tunay doon. Kailan? Eh nandito kasi sa lupa yung anak eh. Eh, kaya iisa yung nandun. Nakatingin siya sa langit, huwag mo kakalimutan yun. Siyempre, bumaba siya eh. Di wala siya ron. Kaya nga, nung andun siya, nung wala siya ron, sabi niya, makilala ka nila dyan sa langit, eh isa kang Diyos na tunay. Eh ito bang pumarito sa lupa? Diyos ba ito? Unang Juan 5:20.
At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos.
Na Oh, de wala nga sa langit dahil naparito eh. O ngayon, anong sabi sa naparito?
At tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo.
Oh.
At tayo'y nasa kanya na totoo.
Sa makatwid.
Sa makatuwid ay sa kanyang anak na si Hesu Kristo.
Yun ang naparito si Jesucristo. Ano sabi ron?
Ito Ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan.
Mga anak ko.
Mga anak ko, mag-ingat kayo sa mga Diyos-Diyosan.
Oh, ayun. Marami palang Diyos-Diyosan dito sa lupa. Eh, nung pumarito yung anak ng Diyos, ito ika ang tunay na Diyos. Tunay na Diyos saan? Dito sa lupa. Dahil marami palang Diyos-Diyosan dito, dinatnan si Jesus. Kaya tinan mo ha, may tunay na Diyos sa langit, may tunay na Diyos sa lupa. Yung naparito, ito ang tunay na Diyos.